Welcome back sa ating channel, guys. Ito nga at kahit bumabagyo, pumunta pa rin kami rito sa mall para maglaro itong aking kiddos. Ayan nga guys, busy-busy nga siya sa paglalaro dyan sa may takoyaki. Ito nga pala yung mga laruan na nakaprepare dito sa playground ng SM Masinag dito sa Antipolo. So, mapapansin nyo guys, seryoso siya sa paglalaro ng takoyaki. Ayan, meron siyang mga props na lutuan. Yun na nga, maliban doon guys, sobrang lakas nga pala ng ulan bago kami nakarating dito sa SM Masinag. Dahil nga, ngayong araw ay kaarawan niya. Kaya sa halip na magluto kami, pumasyal na lang kami dito sa mall para maglaro at tuloy dito na rin kumain. At yun na nga, pagdating namin dito, kahit bumabagyo, marami pa rin tao dito sa loob ng palaruan. At marami pa rin mga bata na nandito sa loob ng palaruan. Kaya nga naman, excited tong kiddos ko maglaro dito. At tumagal pala kami dito guys ng 2 oras. Kung gusto nyo maglaro ang mga kiddos nyo guys dito sa SM Masinag Antipolo, puntahan nyo lang guys. Nasa 250 lang yung 2 oras. Kaya kung mayroon kayong kiddos na mahilig maglaro, dalhin nyo na rito sa Antipolo Masinag. Dito guys, malalaman nyo kung gaano kaganda ang lugar ng Kiddos Playground. At saka malawak dito guys. At malinis ang playground nila dito guys at maluwag. Kaya kung mayroon kayo dyan mga kiddos na mahilig maglaro, punta na kayo rito guys sa SM Masinag Antipolo. Garantisado na magiging masaya ang inyong mga paslit pag pumunta kayo rito guys. Malapit lang naman to guys. Pagbaba mo ng LRT na galing Recto, dulo lang guys ng LRT Antipolo. Pagbaba mo, ayan na yung SM Masinag. Kaya kung manggagaling ka ng Cubao, manggagaling ka ng Santolan, manggagaling ka ng Purisa, manggagaling ka ng Santa Mesa, Mabilis lang puntahan to guys dito sa may SM Masinag Antipolo. Dulo station lang ng LRT Line 2. Kaya kung pupunta kayo rito guys, mabilis lang ang biyahe. Maganda ang palaruan, maluwag. Talagang masasatisfy ang inyong mga paslit, ang inyong makukulit na mga junakis. Ayan, talaga naman, magsasawa sila dito guys. Ang dami nilang choices na pagpipilian na laruan. Talagang hindi sila maboboring dito guys. Pati yung nanay o yung tatay o yung daddy o yung daddy o yung mommy or ano pa mang tawag, hindi maboboring kasi nga pwede rin makipag-play kasama ang kanyang kiddos dahil nga maluwag naman yung palaruan. Kaya lang, hindi nga lang pwede yung daddy umakyat doon sa slide. Baka magiba naman yung slide. Nyaw, nyaw, nyaw. Kaya wag na kayong mag-atubili pa. Punta na kayo rito guys. Hinihikayat ko kayo na malinis at maaliwalas ang kapaligiran. At habang kayo naghihintay ng inyong mga kiddos sa loob ng playground, pwede rin kayo magmerienda dito guys. Napapalibutan din to ng mga kainan dito sa may gilid ng palaruan guys. At kung tinatamad kayo mamalengke naman, katabi lang din dito sa palaruan yung SM Hypermarket. So habang kayo naghihintay ng inyong kiddos at doon sa kasama ng kiddos, ikaw naman pwede ka mag-ikot-ikot dyan sa loob ng hypermarket para bilhin ang pangangailangan nyo sa inyong bahay. Kasi guys, ganun ang ginawa ko. Habang naboboring ako sa 2 oras ng aking paghihintay sa aking mag-ina, ay pumasok muna ako dito sa may hypermarket at bumili ako ng aming mga kailangan. At paglabas ko nga dyan guys, pumunta din ako sa katabing Ace Hardware at doon nag-ikot-ikot din ako at nagtingin-tingin sa mga kailangan ko sa bahay tulad ng mga tools ng aking kailangan sa aking mga ginagawa sa bahay. Kaya inabot din ako ng mga 30 minutes siguro bago lumabas doon sa loob ng Ace Hardware. Kaya paglabas ko, wala pa sila, hindi pa tapos yung oras. Ikot na naman ako guys. Tumambay na naman ako doon sa katabi ng Mang Inasal. So umorder ako ng halo-halo, kumain-kain habang naghihintay sa kanila. At siguro mga 20 minutes, hindi pa rin tapos yung oras na 2 oras. Ayun, ikot na naman ako, punta naman ako dun sa may mga bilihan ng cellphone. Dahil marami din dito mga bilihan ng cellphone, yung mga storage ng mga iba't ibang klaseng cellphone nandito na rin sa katabi nito guys. Kaya wala na kayong hahanapin pa guys pag nagpunta kayo rito. Nandito na yung lahat ng klase ng bilihan ng cellphone, laptop, sports, mga guitar, or drum ng mga pangbanda. Lahat guys nandito na sa floor na to, na matagpuan lang dito sa third floor ng SM Masinag. Kaya kung pupunta kayo rito guys, lahat nandito. Supermarket, kain-kainan, yung mga restaurant, yung mga bilihan ng cellphone. Kung mahilig naman kayo mag-bake, mayroon din dito mga supply ng pagbibake. Lahat ng klase ng kailangan mo sa pagbibake nandito rin. Tulad ng mga skim milk, ganyan, mga glass fruit, mga desiccated coconut, lahat na kailangan mo, mga chocolate na nuts, lahat ng kailangan mo sa pagbibake guys, nandito rin dito sa katabi ng palaruan. Kaya ano pang hinahanap mo guys, kung yun ang mga kailangan mo, hindi ka nalalayo. Kumbaga, naka one-stop shop ka. Nakapaglaro na yung kiddos mo, nakapamili ka pa ng gusto mo at nahanap mo pa ang gusto mong mga bagay na hindi mo nakikita sa ibang mga department store. Kaya punta na kayo rito guys para one-stop shop na kayo guys. Kung gusto niyo naman magsine habang naghihintay kayo ng kasama nyo, do habang nagpapalaro ng kiddos nyo, pwede ka rin magsine guys. Mayroon din sa pinakataas, sa pinaka fourth floor. Ayun, mayroon doon guys sinihan. At yun nga pala, i-flex ko lang sa inyo guys. Siguro mga January 2025, may nakita din ako doon na soon to open para sa laruan ng mga kiddos sa may fourth floor katabi ng sinihan. Siguro sa 2025 magagawa na yon kasi nakatakip na siya ng trapal or lona, tapos may nakasulat siya na Kiddos Playground. So siguro ang loob nun under construction na, kaya may nakasulat na na soon to open Kiddos Playground. Nako, pag natapos yung guys, mas maganda kasi una, nandyan yung sinihan.
Paglabas mo ng sinihan, playground na ng mga kiddos. Tapos paggawi mo naman sa kabila, kung mahilig ka maglaro ng pang-adult, mayroon din doon guys yung laruan ng mga pan-adult guys. Kaya hindi ka maboboard habang naghihintay ka sa paglalaro ng inyong kiddos doon sa parke. May parke din ng mga isip bata. <laughs> Yung mga naglalaro ng mga adult, marami din doon guys. Kahit nga ako guys, sinubukan ko. Naglaro ako doon sa may iniipit na mga manika. Siguro gumastos ako ng mga 300 siguro naubos kong token. Hindi man lang ako nakaipit ng manika. Ang hirap naman ipitin ng manika na yung guys. Kahit nakabitbit na siya, nabibitawan pa. Nako, matatalo lang kayo. Pero kung maaari kayo dun guys, gusto niyo makakuha ng manika, nako, huwag nyo nang subukan at mauubos lang yung 500 nyo. Hindi pa kayo makakakuha doon sa manika na yun. Kasi parang palyado yung pang-ipit nila guys doon sa manika. Biruin mo naman, bit-bit na yung manika, nahuhulog pa. Parang maluwag ang kapit ng kanilang pang-ipit. Pero kung mahilig ka naman sa bola, mayroon din sila doon guys, yung target shooting ng bola, yung paramihan ng score, paramihan ng shoot, mayroon din doon guys. At mayroon din doon yung parang sakla, ano ba yun? Basta hindi ko alam guys, basta nanonood lang ako sa naglalaro. Ang galing nila guys. Nananalo sila doon guys, marami sila magkakasama doon sa isang lamisa. Hindi ko alam kung anong tawag doon, yung laro na yun guys. At saka mayroon din guys doon yung binabaril na may premyo. Hindi ko rin alam kung anong tawag doon. At saka yung mayroon pa doon yung parang sinusuntok guys, na pag inupakan mo yung bilog, ayun, lumalabas yung score kung gaano kalakas yung suntok mo guys. Mayroon din doon. At saka mayroon pa doon yung hindi ko alam, yung parang may nilalaro silang mabilis na pinipindot-pindot. Hindi ko rin alam yung guys ang tawag. Basta yung lahat ng klase ng pang-adult na laruan, na paglalaro or laruan, nandoon din guys. Kumbaga nakapaglaro yung bata, pati yung tatay o yung daddy o yung papa, makakapaglaro din kasi marami din doon pwede paglaruan. Tapos mayroon pa yung parang table tennis. Ang dami guys. Kaya kung halimbawa gusto nyo talaga mag-enjoy, isang pamilya, yun. Nakapaglaro yung papa, nakapaglaro yung mama, nakapaglaro yung kiddos. Kaya punta na kayo rito guys sa SM Masinag. Ayan, one stop shop. Nandito na lahat ang gusto nyong laruan. Kaya ito nga ang kiddos guys, oh.
Walang tigil sa kakadukdok kung sa ano-ano ang kanyang pinaglalaroan dito. Ito nga guys, oh. Nagko-color naman siya ngayon. Ang kanyang laruan dito, color naman. Ayan oh. Walang kapagod-pagod. Ayan. Sigurado yan guys, mamaya. Pagdating sa bahay, tulog yan. Kasi sobrang pagod niya. Ang dami niyang tinakbo dito. So guys, yan. Kanya hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat.